After ng arrival sa Butuan Airport, patuloy naman sa pag-perform in practice at rehearsal ang SB19 doon sa Libertad Sport Complex sa Butuan City sa Mindanao. Kaya naman mga Butuanon, get ready at concert na ng SB19. Narito ang kanilang practice at rehearsal videos.
Ooh, head over heels, ain't no way to stop it. It ain't ever a question. I want you.
O di ba talagang nanatiling low profile ang SB19 kahit sikat na sila at kabisado nila ang kanilang kanta, may practice pa rin at rehearsal.